Ngayong gabi mga mi ay magluluto ako ng tinolang manok na may papaya. Tara dito sa aking kusina! Sa aking mga ingredients mga mi ay meron lang ako ditong bawang, luya, siling pahaba, tanglad, sibuyas, asin, paminta, chicken stock, patis, at syempre ang pinakaimportante sa lahat, ang isang buong manok na hiniwa ko na nga kanina. Una sa lahat mga mi ay syempre magpapainit muna ako dito ng mantika dahil ibabrown ko muna itong aking mga hiniwang manok. Alam nyo kasi mga mi, kung nanonood kayo sa aking mga luto, usually ay sinisear or binabrown ko muna talaga yung meat bago ko umpisang lutuin. Feeling ko kasi mga mi, kapag ginawa ko ang proseso na yan ay nawawala nga yung lansa ng karne. At alam ko rin mga mi na magastos nga yan sa gas o kaya naman sa kuryente at pwedeng pwede na hindi nyo nga rin gagayahin itong aking ginagawa. Ang pagluluto kasi mga mi ay parang buhay nga rin natin yan, na mayroon tayong sari-sariling diskarte at kung saan tayo komportable, go lang mi! Anyways mga mi, pagkatapos ko ngang i-brown itong aking chicken, ay hinango ko muna ito at saka ko lang itinabi. Pagkatapos ay nagisa na rin ako dito ng bawang, sibuyas, ginisa ko lang yan hanggang sa maging aromatic at naglagay na nga rin ako dito ng asin at paminta. And of course, igigisa ko na nga rin dito ang manok na brinown ko kanina mga mi. At maya-maya nga lang mga mi ay nilapitan ako ni Afam dito sa kusina at sabi nga niya ay siya na lang yung maghalo nitong aking ginigisa. Buti naman nga mga mi at nag-offer siya at ako naman syempre mag-i-enjoy dito sa aking refreshment. Char! Anyways mga mi, pagkatapos naming igisa itong manok dito sa spices, ay naglagay na nga rin ako dito ng tubig para sa aming sabaw. Actually mga mi, medyo nakainom na nga kami dito ni Afam pero syempre hindi naman pwede na hindi namin ipagluto ng ulam itong aming mga junakis. Anyways mga mi, hayan okay na nga yung sabaw kaya naglagay na rin kami dyan ng chicken stock pati na nga rin itong patis. Pagkatapos mga mi ay tinakpan ko nga lang yan at hinayaang kumulo or hanggang sa talagang maluto na itong manok. At habang nag-aantay nga ako dito na maluto itong aking tinolang manok mga mi, hayan nagsaing na nga rin ako ng kanin at babalatan ko na nga rin itong papaya na binili ko kanina sa Asian shop. Alam nyo ba mga mi na sobrang tagal na at hindi ko na nga talaga matandaan kung kailan yung huling kain ko ng tinolang manok na mayroong papaya. Dahil dito sa Melbourne mga mi ay sobrang mahal nga talaga ng papaya, minsan nga nasa $10 to $15 pa per kilo. Isang maliit na papaya nga lang yung binili ko mga mi for today dahil hindi ko nga alam kung kakainin ba ito ni Afam o kaya naman ng mga bata.
Sinabi ko nga kasi kanina kay Daddy Afam na magtitinolang manok ako pero lalagyan ko ng papayang hilaw.
Bigla
Bigla nga siyang nagsabi na parang weird naman daw na maglalagay ako ng green papaya sa aking niluluto. Never pa niya kasing natikman ang tinolang manok mga mi na merong papaya dahil madalas nga kapag nagtitinolang manok ako ay sayote naman ang nilalagay ko. Pero tonight nga mga mi ay ipapatikim ko na sa kanya ang tinolang manok na may papaya. At sabi ko sa kanya magready siya dahil makakalimutan niya talaga ang kanyang pangalan sa sobrang sarap. Char! Anyways mga mi, hindi nagtagal at naluto na nga rin itong aking tinolang manok na may papaya, kaya hayan naghain na nga rin ako para sa aming dinner. At tamang-tama nga mga mi at tinolang manok itong naisipan kong lutuin for tonight dahil may kalamigan na nga dito sa Melbourne kaya masarap talagang humigop ng mainit na sabaw. Actually mga mi, habang naghahain nga ako dito ay medyo kinakabahan ako na parang excited din. Hindi ko kasi alam at hindi ako sure kung magugustuhan ba ni Afam o kaya naman ang mga bata itong niluto ko. Gusto ko kasi mga mi kapag ako nagluluto at sa bawat hain ko ay masarapan nga itong aking asawa pati na nga rin itong aking mga junakis. Kaya sa bawat luto na ginagawa ko sa kusina ay binibigay ko na talaga ang the best na magagawa ko mga mi. At hayan mga mi, pagkatapos ko nga ditong maghain, kumain na rin kami. And for the go mga mi, nagustuhan naman nila itong aking tinolang manok na may papaya. At kung nakikita niyo mga mi, patawa-tawa pa nga ako dito dahil as usual, pinagtitripan na naman nga ako ng panganay ko na kunting kanin lang daw yung kakainin ko for tonight. Ang sabi ko naman sa kanya mga mi ay hindi pwede yan, bukas na lang si mami mag-diet. Char! Anyways mga mi, hanggang dito na lang ang aming mini vlog for tonight. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!